<laughs>
Idol pa.
Nice to meet you, Idol.
Welcome to my channel, guys. Ayan, oh. Andito kami ngayon sa Balibago eh. Medyo magpaparelax kami ng katawan, guys. <laughs> Ano sabi mo tayo?
Hello po, Idol. Nasa ano kami? Dubai.
Dubai. <laughs>
Malamig.
Magpapahilot kasi kami ngayon eh. Medyo tumatanda na tayo, kailangan natin pahilot. Okay, sige na. Oh, dito muna. Diyan muna kayo. Dito kami ngayon sa Balibago. Dito kami papamassage sa Urban Urban Treats. Urban Treats. Ayan, no? Malinis. Malinis, guys. Sa Balibago. Alright.
Sayo ka dito, Kuya Will.
<laughs> Ayan, guys, oh. Ayan na nga, guys, oh. <laughs> Habang naghihintay kami ng mamasahe, may ano pa dito. May pasayaw sa may pasayaw pa. Oh. Oh, di ba guys, oh. Dito lang yan sa Balibago, guys. Pag gusto nyo magpamasahe, ayan, oh. Ayan. Ano nga, guys? Dito na kami, magpapamassage. Ayan. Your spa. Sa Diamond. Ayan, oh, guys, oh. Spaso. Pagkatapos magpamassage, siyempre, medyo tatambay tayo ng konti dyan. Espaso. Espaso, guys. Alright. Alright, guys, dito na kami. Mamasahihin na kami, no? Pamasahe muna tayo, guys. Pamparelax. Okay, mamaya naman. Ayan na nga, guys. Tapos na kami ng masahe. Ayan. Kasama si Papa Jones. <laughs> Courtesy of Kiyompong. Maraming maraming salamat sa massage. Ngayon naman po spa, siyempre. Oo, ayun na. Ito yung mga paa namin. Galing pa kami <laughs> nagtanim ng palay. <laughs>
Bumamantik.
Oh, sarap. Oh, mamaya naman. Ayun na guys, oh. Nilagang pa. <laughs> Ayan, oh.
Nilagang pa.
Medyo magpapalambot muna tayo ng paa.
Yeah.
Mga ilang minuto kaya ito palalambutin yung mga kalyo-kalyo natin dito.
Dalawang oras yun.
Ang laki pa naman ng kalyo sa talampakan. Alright. Massage, massage. Foot spa. Foot spa one oh one. Oh, mamaya naman. Ayan na nga guys, oh. Hihi. Preskong preskong paa. <laughs> First time na spa. Oh, mayroon pang tea.
Cheers.
Iwan muna kami, eh. Magti-tea muna kami. <laughs> Tanggal ang mga kalyo-kalyo.
Alright.